Hello, mga kasama. So ngayon ito mag no magpapasyal muna kami dito. Dadalhin namin si Saif sa Bita. Olo Bita. Kasi siya lang yung naka-short sa amin, no. Oo.
Hindi sa bita.
Bago bago kita gara-gara sa bita.
Mas salida sa bita. Ade.
Kaya siya lek mga mag gusto mo mga pa eh.
Ano nga?
Hindi kata sa kuwan nga motor ako.
Nang maguna ka? Mas indra.
Batano pa yung payong, nakatano pa yung payong ah.
Ira na rin di kata sem. Ay, anda na mga exercise.
Ay mato nagkarne ay.
Ay, kumain daw sila ng karne para matunaw. So ayan, magha-hike muna kami.
Ito yung, ayun yung motor ni Juan. Ade.
Apa ini?
<laughs>
Iba.
Medyo malayo-layo ni ito ah.
Ibigay kayo tayo pagod na meron. Saka mato.
Yan si Saif. First time niya dito.
Mata, apiasan mo sa kapaplang sa mano.
At saka yung isa oh, yung mukhang ano yan? Alam niyo yan ah.
Oh my God.
Kung ano yan, yan, yan.
Pang Noche Buena.
Pang
Yan, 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 yan.
<laughs>
Ang kulang <laughs> lang dyan ay apple. <laughs>
Hindi apol, babasan. <laughs> Kalabas pa.
Kaya na lang may dito sana rin.
Yan.
Okay.
Nakailip man si Fauzi sa flower.
Ang ah, mama sa tao.
At tingin na di saan.
Kaya drag sa flower.
Kaya beteng na.
Eh, kung gamo kaya di bilo
Ay,
Nabutang ila <laughs> sapi.
Kaya alek man ito bilo.
Nakakatawa kami sa ikugo mo. Ano tigo taw ikugo mo kami? Bibira, tigil bibira, basta tigil.
Kaya makuha niyo na kay kung
Data data akan kugo yang pas.
Ah.
Tiga nang nabunan ni kugo mo.
Kay kung gala ko.
Taong din.
Kay kung bidu.
Ito amo.
Ah, yung isa oh, unfair kayo, nagmotor oh.
Ora, papasero ano ra ka katapis.
Mga flower sa.
Yan si Ilop oh. Yan yung nangharana sa atin nung una.
Bagian rojo kali. Apalog ini dia muluran.
Nabun? Ah, oto kay kung Tanatigan dia bossing.
Ngayon ngayon kayo sila ito.
Tanatigan dia bossing. Udah pasti baca kita.
Ito, malapit na kami
Pangiya mo ni siya, udah masuk kita nonton na ita.
sa entrance ng Oloa Bita.
Dari Ito, wah, tidak turun kita bagusnya. Ay, no to. Ano sa yung walk test nga tama.
Mga pag-giver.
Dengan nila si Jure ito, yung mga na nakapoy lalagi.
Sabi, tama ni Mato, naginawa na, gumawa na na akatay.
Pangila.
Tayo manari.
Ang kaya hindi kaya ni para
Ano pa si?
Ko ba? Kita na ang gawin mo. Pare ka. Kumang ito ba kami rin sa layo niya yung meron na dito dito. Ini aku sawa ya. Ikaw una ya.
Ano? Kata pare na pati ba si Jandak?
Ah,
Tangila sabi. Hindi mo na tangila sa paper. Mga ito na din ay poste no.
Ah,
pagbigyan niyo na yung kasama namin na napraning na.
wala na mo na pade. Ipakakuha mo na. Ya tangila mo ya gana.
Tangila mo.
Eh, mo mo mo. Ini ko. Anis nga niya.
So, welcome to Bisita Kano sa Lembaka Unayan,
Ata, eh, tupasan sa atin yung auto.
Ay, na linya ra ni pakay.
Barangay Kalipapa, Ildes, Malingaw a Ig.
Na game na la naka ano si
So, ito yung kuan nila, oh. Tarp nila, oh.
Ay, pare, abi yan, yung ko, amayan, sana ko mo.
Ayan. So, gustong mag-picture ni kuan, Saip.
Le. Leona jo siya taga na ay natago ti pausi.
So, ayan.
Natagi pa si.
Lagi baby na.
Diyan kami pupunta, diyan sa baba.
Ano to?
Sige na piyan na udah kan mamu na.
Ah, ah. Mamu kaya. Pero nga buwan tayo ba?
Ano si Sep? Ano naman Sep?
Pala ka na nugusan dyan.
Kakadegangan na.
Ito tayo siya tayo.
Diri-diri sila basta mga mga run sa buba.
Ayan, oh.
Ah, pare,
Tsaka bu, dapat na so first time masung sana sa kanya mo.
Panga pangawid ka sa
Bago na
Oy.
atoro.
Luaro man na namin manang sulali sa kakapiyo.
Atoran. Napubulungi ko sa pugitan ka.
Pare.
Ama na ko dyan, ani ka pa ko na buba na paguntod ko.
So, Peter Kachok.
Naptemeli
Pusing ako. Eh, that's ka.
<laughs> Dia ya lilin tano siya bunyi lagi to.
Excuse me to.
Ikaw na. Alek mana lilin tano siya bunyi.
Bila ko man.
Ana ria maruni na riyo.
Aso nas kami ori.
Oy, Saip, maruni. Paulukon man.
Bisani gina.
Anak ulukon nanan.
Ano
Oh, ay. <laughs> Basta di ko nanan maulog na.
Udah lama kami ada udah lama.
Ano mawalay akan te?
Hindi.
Hindi apa kan ya sana ron.
So ito na, pababa na tayo. Ito yung kinakatakutan ni Alikman.
Nagupul puja. Kama na na man mo to.
Oh, tingnan ninyo, oh. Ayan.
Sana ko siya motor mata.
Ganyan kalalim, oh.
Kaya sa akin yung review na dito.
So, ayan. O, tingnan ninyo kung gaano katarik, ha? Ayan, oh. Oh. Ayan. Woo! So, mga kasama, ito yung uh, tinatawag nilang Olo a Bita. Malingaw a Ig. Kung hindi mo to alam, so hindi ka taga rito. Isa ito sa mga tourist spots sa Lembaka Unayan. So, ayan. Ano? Ayan. So, tingnan muna natin dito yung kung gaano siya kaganda sa taas. Ayan sila, oh. So, dito tayo. Tingnan natin dito. So, ayan. Woo! Yan yung tinatawag nilang Malingaw a Ig. Yan. Oh, may falls. So, sa ngayon, yan ay hindi pa masyado gaano kakuan kay nang-uulan naman dito. So, yan.
Ah, tago na yun, pare.
Oy. Nung una yan, wala. Kasi nagbabagyo man ngayon. So, yan. Mayroon na yan. Yan yung tinatawag nilang Malingaw a Ig. Ayan. Diyan namin dadalhin si Saip. So, kita nyo yan. Sige, sama kayo. Baba tayo. Ha? Baba tayo. So, yan yung daanan. Ito. Shout out kay Imong. So, Imong. Ito na. Tingnan mo, tingnan mo to. Ito yung daan. Yan. <laughs> Grabe, oh. Yan siya. Woo. Ah. Tingnan mo, oh. Oh.
Yan. Oh, ayun si Saibo, naunat na doon. Bye.
Ano?
So, andito na tayo ngayon sa Malingaw a Ig. So, ayan. Andun yung mga kasama natin sa taas, oh. Ay, hindi sila makita. Yan. Oh. So,
Mali, mali.
ayan. Kung magtapon ka dyan ng barya, kitang-kita dyan yung barya. So, ito po ito matagpuan sa Lambak a Unayan. Mga kasama, ayan ha. Ayan, nandito kami sa taas. So, tanungin natin yung isang nating kasamahan kung bakit ito tinawag na Olo Abita. Ito, si Iskondek. Iskondek, so, paano to tinawag na Olo Abita? I-explain mo sa amin. Ayan.
Kasi itong tubig na to, tinawag na Olo Abita. Itong lugar na to, puro bita na to. Ah, ito, ito ang pinakaulo dahil nanggaling dito yung pinakaulo. Wala na ibang pinanggalingan yung tubig na to kundi dyan. Kaya tinawag na ulo.
So, ayun. Kita, <laughs> narinig niyo yan, ha? So, siya mismo ang nagsabi kasi siya ang taga rito. Yan yung kuya niya. Kuya ng bayan. So, tinawag daw dito na Olo Abita kasi itong nakakapalibot dito ay mga bita na daw yan. Hindi ko alam kung ano yung bita.
Itong lugar na to, bita.
Ah, itong lugar na daw to, bita. Yan. So, dito daw nanggagaling yung tubig. So, hindi niyo nakikita, andon. So, dyan siya galing. Nakikita niyo yan, yung blue. Yan ay tubo yan, tubo.
Yan. So, yan, galing doon, papunta dyan, patungo sa, kuya, ano tanan na pa, pa, Marugong. Yan.
Hanggang Malabang.
Hanggang Malabang daw. Yan. So, ayan mga kasama, kung gusto niyong pumunta dito, hanapin niyo si Iskundek. Kilala dito si Iskundek. So, yan si Iskundek. Yan ang hanapin niyo kung pupunta kayo dito. Yan si Iskundek. So, ayan mga kasama, na i-tour na natin yung kasama natin dito na si Saif. So, sa susunod, baka bumalik siya dito. Sige, bye-bye. See you.